Or sa mapayapang buhay, tinawag at tinirang. So ngayon po mga kapatid, at nandito po ako ngayon sa Kaybiang Tunnel po, sa may tunnel po dito sa may dagat rin po dito mga kapatid. Ayan. So ngayon po mga kapatid, at ngayon ko lang po makakaligo rin dito sa Kaybiang Tunnel rin po at first time ko rin po. So ngayon po mga kapatid, at noon rin po eh, napunta na rin ako sa tunnel rin po dyan po sa banda. At first time ko lang po makapunta rin po dito. Eh, dito yung mga kabayan rin po mga kapatid, eh, parang mga pang probinsyano na rin po mga kapatid. Yung kagaya rin sa probinsya na rin po sa amin rin po mga kapatid. At makikita at masuri nyo rin po mga kapatid ay ganyan na ganyan rin po yung sa pang probinsyano rin po. At may kabundukan rin po mga kapatid. Ayan po mga kabundukan rin po medyo mga kapatid may medyo may pagkakasol, yung may parang hamog na rin po mga kapatid. Kaya talaga mga figura rin po. Ayan po mga kapatid, pag lumayo ka po banda dito po, ay medyo parang maasul rin po yan mga kapatid. Eh, parang ganun rin po sa dulo rin po mga kapatid. Kung natatanaw nyo rin po yan mga kapatid. Dito rin po mga kapatid, eh, medyo may pagkakasul na rin yan mga kapatid. Yan. Ayan, ganyan po yung mga kanuan rin po dito mga kapatid. Ayan.